Maputi man ka nate.
Hinay-hinay na doon.
<coughs> Mayong aga. <coughs> Yan mga idol, bali magandang araw sa inyo dyan mga idol. Ngayon ay <laughs> umaga. <laughs> Kasi maliwanag. Bali ngayon pala mga idol ay ano po, yung makina na luma dati mga idol ba, yung makina ng bangka namin.
Oh, ikaw.
Susubukan namin, sinubukan ni Uncle. Yan si Uncle Sidro mga idol, Master Sidro mga idol, napaganahin kasi pag gumana to ngayon mga idol ay ano po, tawag doon, mangingisda kami bukas. Sana, sana gagana siya mga idol. Kasi ito yung ano talaga, original na makina ng bangka namin mga idol. Yung bangka ni Papa Joel ba. Bali na ano na lang siya mga idol, yung tawag doon eh, medyo na ano lang. Tsaka tinanggal din namin yung ano niya, yung kanyang tangki. Kasi ano na siya mga idol, yung puno na po siya ng kalawang ba. Ano, yung loob mga idol, kinakalawang na. Bali tinanggal na lang siya mga idol. Tapos i-ano na lang po, yung ikatitir na lang siya mga idol ba. I-dextrose na lang mga idol para malinis yung daloy ng gasolina papunta doon sa ano, sa karburador. Ah. Yan, bali susubukan ni Uncle ngayon mga idol. Kasi pag sakaling gagana po ito mga idol, makapangisda kami. Ito lang yung pag-asa namin.
Kusuga kayo.
Kayo.
Ha?
Kusuga kayo.
Kusog kayo? Uy. May may chance pa kunti mga idol. Bali nagbili pala ako ng ano mga idol, yung para sa katitir mga idol ba, dextrose.
Di di kay makina rin tao rin katitira ba
Yan yung oh, hindi lang tao yung pwedeng katit katitiran mga idol, pati din yung makina ng bangka ay pwedeng katitiran.
So ba, pasod ba
Sana, sana gagana. Pero si Uncle naman, magaling din talaga yan mga idol sa pagdating sa mga makina ba. Pero itong makina na to, tinanggal to ni, ni Kuya Atan doon sa bangka mga idol. Bali, sinubukan niya mga idol, gumana siya pero medyo matagal na din kasi. Mga apat na apat, limang buwan na din siguro to na standby mga idol na hindi siya nasusubukan. Kaya itatry namin ngayon na sana gagana para pag sakali mga idol, di makapangisda kami bukas. Pulo.
Mm.
Makapangisda kami kasama si Master mga idol. Sana lang, sana.
dito natin eh.
Yan yung ano namin mga idol, na gagana yung makina.
Kanang walay mineral nga naitaklob.
Mineral na. Mm.
Buslot.
Bali, yung tangki pala niyan mga idol, sa niyan, ito, tinanggal na namin. Hindi na namin ito ikakabit.
May bidyahan dito.
Kasi yun na nga mga idol, puno na siya ng ano, puno na po siya ng kalawang.
O kanang kuan kay ato mang buslutan na taklob na.
Bali, i-dextrose na lang siya mga idol.
Pwede na nede.
O pwede na buslutan lang taklob.
Pakay tubig ni.
Katong kuan mo, ito ay, murag to ay Sprite dito mo eh. Tapos katong tapat atong baboy mo eh.
Na may galon dito midyahan.
Bali, kinal, binaklas namin. Ganyan na yung forma niya mga idol. Para na itong kalabiran na ito mga idol. Ilang beses na din kasi itong pina-repair ba.
Tapos marami ng mekanikong nag ano nagkumpuni diyan mga idol, kaya ganyan yung formas. Kumbaga tira-tira na lang yan sa mga mekaniko mga idol. <laughs> Yung mga ibang parte niyan tinanggal na.
Daghan mo nakuha ani.
Mm, marami na nakalas diyan. Grabe na yun. Yan yung ano mga idol, oh. Yan yung para sa catheter niya. Ikakateter na lang namin yung ano, bangka, yung makina ba. Sana gagana para ano po, makapagbalik adventure na kami mga idol ba. Tsaka sana din gagana para makita nyo na si Master mga idol na ano, na kung paano siya didiskarte at kung paano ba yung pamamaraan niya ng pangingisda mga idol gamit yung kanyang naibang teknik. Kasi kung hindi pa kayo nakakita ng nagpahibas sa, la, sa laot mga idol, ngayon makikita nyo mga idol, siya yung nagpapahibas.
Asa na sundang? Ato sundang.
Kasi kadalasan nagpapahibas doon sa ano, sa hibasan, yung nahihibasan mga idol ba, yung nawawala ng tubig, siya mga idol, hindi yan nagpapahibas sa hibasan mga idol.
Limang
Oh, sa limang dipa, <laughs> anim. <laughs> Ganyan siya magpahibas mga idol. Meron din po siyang dalang mga lambat. Iihipan yan para yung gasolina ba ay ano, papasok diyan sa katiter mga idol. Maganda din yung ganyan kasi matipid na yan sa gasolina. Makokontrol mo na yung ano ng gasolina niya mga idol ba. Dagan call.
Kana. Ano ano.
Ah, magaling yan si Uncle magkumpuni ng mga ano mga idol pagdating sa makina ba. Kasi mangingisda din talaga yan mga idol. Nagdala din yan ng pangisda doon sa Davao ba.
Nanalay. Kani kuha.
Agas pa ba kana? Murag nahubsan dyan na siya gamay ko lag ko. Oh, Diyos ko, medyo tuyo talaga yung kung ano.
Pamagas no.
Wa. Wala pa.
Okay para ano lang. Hugaw ni bin.
Ha?
Hugaw ni karburador.
Tangtangon no.
Oh, tanggal nun tani.
Hindi makadiretso yung hangin. Maka may nag ano mga idol ba? Baka na kay, may, may nag-stack up dyan na ano na ano sa karburador. Nabangagan ni mo tumoy Nicole.
Oh no.
Naputo, naputulan mo na. Ay, putol na pala to eh.
Oh, ni putol na nako.
Galon kol.
Oh, tanggal na.
Hmm.
Oh, karburador.
Kumpunihin namin to mga idol hanggat sa po pwede pa siya mga idol ba. Kasi medyo may kamahala din po yung ano, yung ganitong klase makina mga idol. Nasa mga seven thousand din to mga idol eh. Hanggat po pwede pa po siyang kumpunihin ay kukumpunihin po namin. Para ano ba yung tawag dun eh. Para magamit din siya mga idol. Kasi sayang din po pag nakastambay lang.
Hindi ba is nagbulto mo.
Tsaka yung bangka din naman, hindi na ginagamit ni Kuya Atan kasi yung bangka niya na yung ginagamit niya.
Kami hungol og lamang
Tamang-tama din po mga idol ba na yun yung gagamitin namin para makapagpangisda.
Hmm.
Sakto. Lagyan ng sampung sirong hugaw kol.
Grabe tayaan eh. Nakalawang na talaga mga idol. Sus. Puno naman is kuan mga idol. Puno naman is aligato. Kung ano na ba nagkarton? Murag na yung nabutag karton na nga. Nag ano na mga idol, nag-stack up na yung ano niya ba?
Grabe tayo.
Para sa yung karburador niya.
Hmm.
Kailangan siyang bak kailangan siyang baklasin para matingnan yung loob mga idol kung wala bang barado. Para makondisyon na siya ulit mga idol. Itayaan na lagi kung di na siya mahulbot.
Tay, ano doon ba?
Medyo ano na talaga mga idol ba, kinakalawang na talaga siya. Dito na yung mekaniko galing ano mga idol, galing sa Nigeria. <laughs> Nag-contact na kami ng mekaniko galing Nigeria mga idol.
Paputi man ka nate.
Yun na hinay na doon.
Lis mo liso na.
Gana.
Ah, liso.
Oh, problema sa lisong humok man na.
Na-stack up yung ano niya, yung sa gasolina niya mga idol ba. Hindi siya mahila kasi eh, kinalawang na po.
Kaya na siguro mo. Ay, patiwas sa itanggal day. Tanggal naman isa. Ah.
<laughs> Naghanang mekaniko.
Problema na po niron basig di na po ni.
Ini lupa ko lupa.
Kaya magkapo ng tuyok ng usa.
Taya na siya.
Maulian yung makinaha mga idol. Ito lang yung pag-asa namin yung makinang to. Uy, mura mang nailabo na. Pwede ya tuyok.
Lisa wel.
Tuyok wala.
Ilawot.
Ayan, dumaloy na yung ano mga idol, gasolina.
Way way trapo dito may. Magtrapo may.
Sa wakas. May ano na.
Ah, ito butang sa kunay.
May konting chance na mga idol. Mga fifteen percent. fifteen percent <laughs> pa lang. <laughs> Kasi pag papaanda rin to, hindi pa sigurado.
Di day.
Naggamay ka matuuran.
Taya rin ako na tuloy.
Hmm.
Nagagog Ila, sige.
Nah, di naman ka po na maukang ng bulta. <coughs>
Yaro ni mo kini ko pat lagi ko ng trabaho niya.
Kargado ni ginukdukan ng <laughs> makinaha mga idol. Nabunog na nagpinakang.
Kuha tong kuan we. Ada.
Tipak na bang uban na ba?
Kaya na.
Okay ra. Di man ka na gamit. Ah, kana lang sudlagan na gasolina niya. <laughs>
Minor.
Yara diri oh.
Subukan sana andar ba.
Wa ko katiwas paling niya.
Pero tiningnan naman ni Uncle mga idol yung ano niya, yung ka, apoy ng spark plug niya mga idol, spark plug niya mga idol ay, ay ano naman siya, yung kondisyon naman siya mga idol.
Kuha na tong hapos be.
Sana lang ano siya, uh, andar ba.
<laughs> Tiwas na. Ah, ama sa pandaro na mato may mahaba. Ama pandaro mato may mahaba.
Ay, hindi andar lang yung taon. Yun lang ano.
Kani nga ni makina, kuan gyud ni.
Lah, ba, murag lami magtingog.
Murag mo andar.
Siyok na gamay.
Parang medyo maganda yung tunog niya mga idol ba. May ano ba mga idol ba, may may compression.
Wanda na.
Sabi ni Uncle mga idol ay ano daw, yung tunog daw niya okay pa. Kaya may chance na tayo di ano na. fifteen kanina di twenty-five percent na mga idol. <laughs> seventy-five percent na lang yung <laughs> Sus. Korea. Korea andar. Mo andar man kani kaisa ni abot na mo dito sa mong pan, panagatan mga idol, di na po tagbaw. <laughs> Tagbaw na po may bugsay. Wala man tayo bugsay nga bakante. <laughs> Hindi mo na po may bugsay mga idol.
Ay na magsige magbugsay.
Dali na ba na may planer pa.
Na dali. Wala pa mo kastanyeras. Ay, bangko
Sana andar ba.
Bungot niya ba?
ay mo.
Kunay handle nimo ang kuan to.
Para ano siya ba.
Eh, bita. Ah.
Ah, murag maayog tingog mga idol. Yung tunog niya ba, diyan kasi malalaman kung
Ara tingog na.
Dili dili makawit na te.
Dili lagi.
medyo ano pa siya mga idol.
Ya, nga ba gamay na kay mo kawit na kuan pisi.
Kasi yung tunog niya medyo okay pa naman.
Katong kuan ba tong anaon ba? Pisi tong kahoy. Pero di kuan makakusog oh, kakusog gyud maayo.
Aputa nga ganyan naghandol bitanan. Dito man lang yan sakit man na.
Sabi mo nalihaan ko.
Pwede nilihaan. Ungot siya.
Tinga ra naga city.
Kaya kung magito pa nagmantabay.
Ah, mga idol! Hey, kakulba!
Kani pa? Kakuan eh.
Kato nang imong daang makina, daw.
Isa ka daw na.
Mm-mm. Iisa mo yung dextrose mo eh. Dextrosin mo yan. Ni, ay, nag-agas pa na. Amo agas mo nagmuanda no?
Hmm, ako.
Ah, tara, tara, tara mga idol. Bulhot na gasolina mga idol. Kani.
Ito ka ang taro na pre.
Korea apas.
Puriya apas yun mga idol. Wala.
Ano kayon?
Andar. Ha?
Ba jud ni siya.
Di ba mandar?
Nanginahanglan yun ni doktor mga idol.
Di ba duha na kabuk noy?
An gida?
Kanang imong tuhos?
Oh, sa kuan, ho sa bomba.
Sa bomba?
Dora ka mo?
Hmm, kadaro ng tong purman.
Away do pwede to sa kung ano nimo dako na to.
Ha?
So, ano dako?
Uno media man ka?
Di na dako na. Tanawa di ba dako?
Ang nasa bomba?
Bomba oh.
Ana anda. Lo, tara.
No.
Oh, na.
Kana. Goy.
Hapit na di madu, hapit na di na mo andar.
Hapit na di.
Anda mga idol, kapit na dito.
Oh, na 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 ko ana.
Katong tingoga na nako na kay chance eh. Ang problema lagi ni Pandaro nagkaisa nag-abot dito sa dagat, di na pod. Agoy.
Ay ko nang ay
Utot.
Ay, kay biyagan.
puso man.
Di lang, di lang pagmon sige lang pandar.
Pagkuan na lang, pag pagpuot-puot na lang. <laughs>
Nan gawas mga aso.
Ha?
Gawas ang asos pangaw.
Ayun no.
Ah, suyop na.
Ayun no ni Kulapo ron, andar man kani mga idol.
Dako jud ang usa na.
<laughs> Di kang andar ron, Kulapo rin tambal ni bro. <laughs> Sana, sana talaga andar.
Ano, dagas gasolina oh.
<coughs> Grabe po mga idol eh.
Gani.
Maga, mat, tumulo na no. Ay, oh, nasu, pumasok na yung gasolina. Hindi na, natanggal na yung
Kuan sa mo katong diri mo.
Ano sa niyo?
natanggal na yung bara. Oh, yung takip ba?
Nakuha na jud siya ni aksyon na jud luag ay.
Oo.
Oh. Ay, oh, nikuan na kol.
Oh, aga sa mazol.
Tumulo na yung gasolina. Ibig sabihin, nakapasok na dun sa karburador.
Kani kani.
Dili ayaw na. Ayaw na, ayaw na sa ni uli.
Unsa?
Katulang katulang bulta ni na.
Ah, katong lock lock. Dara na.
Di. Gas mga idol. Ayun, aso na lagi.
Ini siya wajib wajib kuan.
Ano bang di aso na?
Ha?
Atay.
Asal ito. Agi ang spark plug ana, bago.
Hmm, bago pa na, Cho.
Kayo.
Pero kusog man kayo.
Unay kayo.
Hmm.
Walay aso, walay haling.
Aso na ni aso.
Da, di ni siyang kaya mga idol. Daiga ni puspuro.
Grabe ka agas
Ah, gasolina ni agas na.
Kung sa mo ni.
Gasolina.
Mugaw.
Hugaw sa saging.
Eh, nag-agas naman ng gasolina lagi.
Ugoy.
Ano naman gasolina wala.
Agas magasa naman, time sa mo. Ano ni?
Hugtig, hugtig.
Lumot na kayo na.
Ha? Natakot siya sa kulapo mga idol, umandar.
Ha? Andar.
Andar na mga idol.
<laughs>
Doyas makina.
Makapag-isda na kami!
Makina na naon ba?
Ay, parang, parang Terminator na yung makina namin mga idol. Umandar pa rin.
Ano lang ka-vlog mo dani ha?
Wala na yung tangke mga idol. Wala na takip. Yung forma ng makina mga idol, parang kalabira mga idol. Di mo na lang gunita na minor. Wala na, minor niya kamot. Di mo na lang kuhiton. Yun, salamat, salamat. Yeah. Pag veterano din yung gagawa mga idol, ha?
Kaya na lang. Kaya na lang.
Ayos. <laughs> Ayos na ayos mga idol. Umandar po ulit mga idol.
Pakalag na tagdagat ani pre.
Oy. Mga pangisda na kami mga idol. Bukas sa bukas yan. Sigurado yan mga idol.
Kuyawan minor, ang minor na mas
Ayun.
Papsi ko sa
kamos.
Ayos.
papsi.
Ha?
Kani ba kay moagas man ang kuan?
Ah, kuha na lang na ato lang kanang karton. Lata ng karton pagkuha. Blihan na
Tanggalon na po na.
Ah, karto, ah, karto na may kuha na.
Ayos po mga idol.
Nakuha na na ang kuha na na kanya kandar na.
Umandar. <laughs> Sino ba naman? Tingnan niyo yung forma ng makina namin mga idol. Sino ba mag-aakala nga andar pa ito mga idol? Oh?
Oh, dong no, Dugay no.
Ha? Matagal na to. Oh, matagal na talaga itong hindi na pa andar. Tingnan niyo mga idol.
Ay, problema ka burado ang tanggalon na siya alis na no gasket.
Sino ba mag-aakala nga andar to mga idol? Parang kalabira na mga idol.
Kasubray lagi kol, gay matanggal ang karburador ba no?
Oh?
Ang problema lagi ng pagtanggal.
Dito lang yung ano, tumutulo yung gasolina niya mga idol.
Ah, ah, gasket ba na pre?
Ha?
Gasket ba?
Gasket na ganin kulang.
Ay, ayos na ayos. Okay pa siya mga idol. Mudagan pa ni.
Busig kusog. Basig mga rapod andara.
Pwede na dalos mekaniko kay para
Hmm?
<laughs>
Kasi gina po na mandar. Hindi ka ni ko na
Hmm.
Ade, andar na siya.
Dili mo tanggal ang tanaw, na may problema kay mo andal naman.
mo gani.
Basig na kuha na ang taya na ba kay na kandar naman.
Hmm. Dito na tanggalon ko.
Ha?
Ito tanggalon. Oh, yung, yung kailangan na lang ditong palitan mga idol, bali yung ano po. Kasi ito, bago to ni-repair, nung nakita ko nung pina-repair ko ng last, yan, may karton siya nilagay dito mga idol. Bali, ito yung mag, nagiging ano ba, kumbaga, pangharang mga idol para hindi tutulo yung gasolina.
Kami na guma ba, tabasag guma ba? No? Ha? Amalanay?
Wala na.
Kaya nilagyan nila ng karton. Yan o.
Gasket wala gasket ba?
Kuan jud, hindi sina ka ng sina ka ng hindi.
Di, di po pwede sina.
Udah silbi gasket lagi.
Kanang silin eh.
Hmm, gasket ba? Parang gasket niya mga idol ba? Para hindi tutulo yung gasolina.
Basket yun yan.
Nay, baligyan ako.
Yung importante dyan mga idol ay umandar na siya.
Di pa he, init pa na ikapon lubot ko ana ba.
Hmm. Yun yung, yun yung mahalaga dyan mga idol.
Init kayo na eh.
<laughs> Makakapangisda kami nito bukas. For sure. <laughs>
Tanggalon na kaburado.
Sigurado na yun mga idol. Bali, yung tirada nito, ganito na lang mga idol. Katitir siya. Yan o.
Katitir.
Nakakatitir na siya mga idol.
Ay, malig tangke na dong.
Wa na.
Nalata.
Kaya kaya.
Tayan.
Taya nagtangki.
Wala katitir.
Ay, katitir na.
<laughs>
Katitir mga idol.
Pwede katitir.
Katiter.
Ayos.
Bitay nila sa babaw.
Wa pa kay hugaw na nang galon kay
Palo.
Oh.
ma.
Ganito mga idol, oh, masisigurado mo ba na wala talagang kalawang? Hindi kagaya dun sa tangki na pinakita ko sa inyo kanina na puno na ng kalawang.
Wala lagi pinasa na lagi.
Hindi na talaga pwede yung, pwede pa to mga idol, pero hugasan siya.
Nga,
Pwede mo na welding
Ano?
hinluan.
ako nito.
Puno ng, puno siya ng ano, kalawang.
Na may welding na nga.
Mm.
Kita ko magitayan na.
Lipat na hugawas lalong
Ay, dao da ya.
Ay, tayan na.
Ayos.
Gasolina.
Handa na siya mga idol. Hindi na talaga siya papapigil pa. Yung ano na lang dyan, yung ano niya, gasket ba para sa karburador mga idol yung kulang.
Pero di man silang ko na, di makadas.
Oo.
Og di itaas. Og itaas naman makadas siya.
Official pa rin kinahaw eh. Ha? Official pa rin kinahaw.
Kami na suway ato sa tulog.
Pagkakal.
Duha on eh.
Yan.
Duhaon.
<laughs> Yung ano pala mga idol, ikakabit namin yung ano, ikakabit po namin yung bangka ngayon.
Di, kaya na duha. Pero pero pinataas lagi mo kuan.
Oh, dire ka mo kuha oh.
Ay hindi, yung bangka, yung makina sa bangka mga idol. Tsaka nagpabili din ako kay Maika ng ano mga idol, yung joint niya mga idol ba. Ito yung connection doon para sa ihi mga idol. Tapos yung mga bolt niya. Bali, dadalhin namin to doon sa dagat. Kakabit namin para bukas pagpalaot natin ay dire-diretso na lang yung ano, yung pag-alis mga idol ba, hindi na magano. Basta ganito na yung ganito yung magiging setup niya mga idol. Oh. Grabe mga idol. Oh. seven, seven horsepower yung ano nito mga idol. Yung natira, <laughs> kanya ipanginasan. Wala na yung tangke, wala na yung cover dito sa loob. Basta mga idol, yan na lang yung natira. Basta seven horsepower yung makina niyan. Tsaka yung lalagyan ng gasolina, oh, improvise. Yung importante dyan, gagana siya mga idol. At mm, nakaka nakakatitir na.
Katitir na, katitir.
Bali, kita-kits na po tayo dun mga idol ha. Ayan. Bali, naikabit na, pin, na, na po namin yung makina mga idol. Yan na siya mga idol. Tsaka pati yung ihi. Siguro. Ano na lang po. Kita-kits na bukas. Mangingisda kami bukas. Kasama sila Uncle. Sana pala, pala rin mga idol, makahuli kami ba.